Hello guys.
Hello? <laughs> Hi guys.
Ma-take out kita sa Andok's guys. Di mauli na kita guys.
Barato pero dyan ang rice.
Barato pang rice. fifteen per cup. Pero sa ano, sa kilid-kilid thirty per cup. Gabato pa. Diya ta na lumag. fifteen. Diya kita sa value for money.
Andok's.
Ang auntie mo nag-charge. San Mig, San Mig Incan, Shin, sa Sagwa, sixty-five, seventy. Ang auntie mo, labo, forty. White tax, ang ginatawag. Pagkita na, oh, may kwarta ba siya? Labuon ta. Auntie, that's not the way, auntie. Badria, auntie. What is right is always right.
Isod tana anda customer mo kung dito, dya tana rin dya duro. Kay kundi nga bawi tanda.
Uy, it's not right. Mo mga hambal bisan piso ginansya kada ra mga nunto ko. Nagay kay forty ang ginansya, correct Japon, hindi pwede. Diya guys. Diya guys ang vibrate, vibrate guys. Kung dyan na kami. fifteen minutes mamarites ta anay. Maran kita. Tanan mahal. Kung sakto, sakto. Kaya ba gani ra kung sakto na nga panukot? Buyo eh, tipan pa. Pero kung daw paminghal guys, hindi guys, wala ka. <laughs> Pareho sa tricycle driver kahapon. Kaya susunod mo na to, one hundred eh. Aw ah. Ah, okay. Manong kalma lang man ako init. Pero kagabi ita na kalma. Ah, one hundred na lang ma'am. Eh, sa sulod.
Ay senior imaw mga isara.
one hundred na lang.
Ay ang senior nga isara hindi ka takot ka mayad ng panaw.
Oh. <laughs> Naluoy. Pero buot na tong kagabi.
Gani.
Kalma. May mga tao gid guys nga baris. May mga tao gid nga buot. Doesn't matter kung init guys or ramig. Pero okay lang yan siya.
Yung balikid na kita kabi ito diyan mo ko niya. Sien. Ang kabi ito nga driver.
Mm.
Apo ko niya pira pira sir.
Ah, tapos intindihan na ka to kay ginambal kay <laughs> darwa motor ka na nga. Ka na nga e-trike. <laughs> Battery na siya ma'am, hindi motor kay kay kadlaw.
<laughs> Ana.
Ay, battery man gid ang namin ko no. Galing motor ang nauna nagwa. <laughs> Tapos mali-mali ang tao. Okay guys, amo lang ra fifteen minutes to wait in Andok's kag naga oh, marites kami.
Kag nagamarites.
Tapos ang highlight of the day, when nature calls, go to Mother Nature.
Go to <laughs> go to Mother Nature.
<laughs> You know what I mean. I'll explain later.
Go to Mother Nature and
And relieve yourself with Mother Nature because nature is calling you to, you know. Pero hindi na talaga guys.
you return the water. You return the water from the
Oh, yes. Siyempre guys, hindi pwedeng number two guys. Number one lang. <laughs> You know what I mean. <laughs> Okay guys. Hindi na ito pag-pollute ka number two guys. One lang will do kay lapad ra guys ang tubig. Ay, hindi ra guys matirawan ka ng galangoy-langoy sa tubig mo. <laughs>
Bisan may tupad ka pa.
Ah.
Hindi na mabatyagan.
Hindi ka matsyag guys, kay pait lang ang naman mo. <laughs> Wala ka tiraw ka ammonia ni. <laughs> <laughs> Ang ay, ay, ma, pero man ka na kay matigan, init-init guro na ko sa tupad gawa. Pero ay, ikaw lang makara makabatyag. <laughs> Ikaw lang makabatyag tupad mo. Iwan ka dyan. Ay lang aga, enjoy, enjoy ka, palusok-lusok. Amo na guys, gutom kami ron, ma-breakfast kita, tanan nga bilin, ubuson ay mauli kita. Ano to, bala kapon? Basta. Waste not and churba-churba. Akan tana, pinakabudlayan mo ra, hindi pwede nga ihaboy. Hindi pwede idasek, ana talaga kabusog nga unta, trabay ni. Hindi pwede, hindi pwede nga i, nga i- <laughs> ubos. <laughs> Galunga ra mo. Amo tanan siya. Amo na guys.
Mura, mura guro gatrambok, no?
Ano? Eh, di, mapiritan. Ubusa, hindi pwede haboy. Saragid lang, i-ref mo pa, ubusa. Mga tarambag eh. Amo na na guys. May lechon baka guys.
Then, beke naman, may baka.
Ay, baka naman. Steak. Ang babak lang pabi steak mo, in a stick. <laughs> Lain ko.
Your steak in a stick.
Ay, maan. Nanamit man. Duro man to may may manok, may spag pa gani eh.
Gani. Kasi nagbuol ka pa kakanon, pito ka bilog.
Ubusin natin guys.
Sus, Ginoo. Ang pira to, ano?
Pito. Sige guys, was-was guys.
Was-wasing.
Okay lang kay fifty percent off ang andok's. fifteen, nami pa ang bugas. Pwede daron. Ang kay auntie tanan nahuruman mo rin. Haruman mo pa kag ano, haruman mo pa kag pwede nga ibubod sa manok.
Tigdas pagyapon.
Auntie gabato.
Ay, pati ang manok. Ay, daw pati ang manok.
<laughs> Madundan.
<laughs> Madundan sa kainit.
<laughs> Init.
Sa kainit.
Ama ko kay mama, tinuruman mo dyan. Ibubod sa manok.
Bubod sa manok. <laughs>
<laughs> Amo na hindi makakas. Amo ra kabaskog guys.
Hindi, si Kwan ka to nagbutang, nag-urom. Si Carla, ay ko na, nagdukot ko na awot.
Si, oo, si Carla.
Kina, mahuruman pa, ko na.
Ah, okay, tega, no. Gadukot guys ang ana nga bugas ni auntie gabato. <laughs> Auntie man-an ko nga may shortage sa tubig pero ang <laughs> ang tinigang hindi pagtipida auntie gabato.
Ang
Kapte. Gindara ko kahapon kay naga-flash flash.
Bumero
Ay, gibra ko basa ang message when flash and vibrate. When sala man dya, when flashing and vibrating, guro, please take the meal.
<laughs> Amo, mo na gyapon.
Okay. Ano ko gyapon na?
Para nga short lang, in plus na.
I-send ko sa aking amiga nga Indonesian. Umawa ko dyan. <laughs> Okay. Ano? Gintay ko rito kay naga, naga-flash flash. Kinahanglan ka vibrate. Okay. <laughs> Naruya ako guys. <laughs>
<laughs> Ako man krakato sa may ano, permiro ko sa may Jollibee.
Uh,
Ma'am, mura para ma'am, aw gali ra.
Ama ko hapon. Kay dito tanan sa ano, ay ga-vibrate man guro. Ano naman di battery guys. Ipat-ipat. Galat kita ka atin nga. Ano to ni?
Kawali lang.
Lechon kawali. Lechon kawali.
Kuna, miss, kurat lechon, miss, kawali lang. <laughs>
Oh, di ba? Ang itlog tag kinse bilog. Okay. Raha rin. Okay, okay rin na. Hindi ka na magraha kag magbuka. kinse.
Eh, mahal man tulad ang itlog.
Mahal eh. one dollar gani rugtura sa New Zealand. Ang bilog. Oh, one dollar, one New Zealand dollar is thirty-three or thirty-four. Mas mahal pa guys sa New Zealand. Pero sa Australia, sangka dosina five ninety-nine. Okay, kundi salapi lang guys. <laughs> Mas mas barato sa Australia guys.
Salapi lang.
Kundi lipat na sa Australia.
Wala ka naglipat ka sa Australia, ay mas barato.
Wara.
Aw.
Wara man ah. I followed my heart ko na. So, I moved to Australia.
Because of your heart.
Pero okay man guys, kaysa New Zealand, six days ugwa-ugwa guys. Sa Australia, tatlo pwede na guys. Kaya pwede pasagod pag guys.
<laughs>
<laughs> Pasagod kita guys.
Pasagod lang na. Diin rin akin ano, kanya <laughs> mas Ibuga man lang.
Ay.
Nan gani ko pag uli ko gani karon nga hindi na trabaho.
Ay. Hindi ah.
Abot nga ko ani kadya. Budlay rin tanan karon.
Tapos, ginbakla natin si Mia guys kang ano nga, pal, ano, dress para breathable siya guys.
Ay gani no? Nami
two hundred thousand.
two hundred thousand.
Mahal pa sa Gucci <laughs> guys, two hundred thousand. Hindi nami kita na ni kaya na taglo ah, ano jay?
Gani ano dya? Gani init.
Init man eh, pero ano siya guys, breathable siya sa ano nga organic cotton nga gibakal sa tatay na organic cotton kuno.
Hindi daw ano, daw ramit ka na.
I don't care kung organic cotton na kay gapilit sa likod na dya ba karon. Ay dya. Daw sarong nga
Hindi man.
hindi ano gani nga ta. Ang ginapang tie-dye sa una mamo man ba? Ay, hindi guro. Ay antay. Basta guys, designer dress from Boracay. <laughs> Para kay Mia Bells. Mahibi na naman siya guys sa init guys. Hambala. Ah, basi hindi ra katurog kung wala aircon. Okay, no problem. Ah, to kami nagturog sa
There is aircon there on the other side of the mountain. Parang there is aircon on the other side of the mountain.
yeah. Ah, ang gani. Amo ko man ano, bana see how you go. Kay gusto na ba sa aircon maturog. Okay. Mia, hindi ka mag-inarte kay not forever may barakal ka, may aircon imong tatay. Kung imo mo nanay, dapat kumaka mag-antos anak. Buday. <laughs> Mga magdapli ka, pinakas. Ano, Mia?
Baog kag hawol-hawol.
Correct, correct. Pareho ka, ano na bala, di Eastern. Gakaon sanda kang laswa. Las.
Oo, di kinahanglan mo palaswahan mo man sa sabon bata mo.
Ah, syempre, ah. Danggit, o, te.
Ginamos ah.
Ginamas. Ano pa gid? Kare-kare, gakaon mo Simon, kare-kare, ginamas.
Buhay ang fifteen minutes so sabagay pira pa lang nine minutes.
Okay lang yan, guys. Wala pa alas nuwebe. Ay, alas siyete pa lang eh, but it feels like.